Love, gising na. Love. Gising na.
Huwag ka muna gising.
Bangon na, tupi na.
Tara.
Papasok na. Pati mong kama. Hilamos ka na. Yan po ang taga-tupi ko ng kama. Nung una-una po yan ay nababa pa para magtupi ng kumot sa baba. Ngayon, <laughs> Ngayon marunong na.
Tao. <laughs> At dyan nga'y lumabas muna ako para silipin ko kung na umuulan pa. Ay napakakulimlim, talagang dag-im. Pagpasok ko nga ay pumunta muna ako ng kusina. At maghihilamos at magmumumog muna si Sanoy. Pagtapos maghilamos, magsasaing naman tayo ng kanin para baunin sa pagpasok. Ayan na nga, at aking hinuhugasan na sa parteng yan nang matanggal ang rebaba. Yan naman, piprito muna tayo ng sardinas na may itlog. Pampagarol. <laughs> Yan na, taantayin lang natin maluto yan. Maya-maya tayo kakain na. Sayang at hindi ko nga na-video. Tek na yan. At ayan na nga mga kasanoy, pagkatapos kong kumain, lumabas muna ako at inayos ko ang aking motor. Ipinagpagpagpag ko muna. At basang-basa, Diyos ko po. Kaya ako naman yung tinatakloban eh, kinakalkal ng pusa. Eh, tek na mga pusa yan. At dyan nga ay ako'y hataw na at late na. Love, kapit! Isasagad ko! Hanggang sa muli mga sanoy! Bye-bye!